Another shocking revelation here. Maniniwala po ba kayo ang word na tagumpay or success in English appeared only once in the whole Bible? Good evening, everyone. Join me as we explore the true meaning of success. Sabi dito sa Joshua chapter one verse eight, yun po yung verse, no? Kung saan nag-appear lang minsan ang salitang tagumpay. Ito ang nakalagay sa pagkakaliwat ko na po sa wikang Pilipino, sa ating mas makabagong wika. Iyong bulay-bulayin ang aklat na ito. Lagi mong isapuso at isaisip ang mga nilalaman nito at magkakaroon ka ng tagumpay sa buhay. Yun ang nakalagay dito. Okay, in English, uh, meditate on this book day and night and you will have good success. Okay. So, ano yung book na binabanggit dito? Pumunta muna tayo sa context. Joshua chapter one verse eight. Batid natin na ang Joshua chapter one verse eight, ayan po yung law ni Moises na ipinagkaloob nga naman sa mga tao, sa mga Israelites. Okay? At pagkatapos po nito, syempre, nung nandyan na po ang uh, Book of the Law na ito, ito po ay mainam na ito rin naman ay uh, bulay-bulayin, basa-basahin, at i-apply sa buhay. Okay? So, makikita po natin dito yung tinatawag na principle ng importansya ng Biblia sa ating kapanahunan ngayon. Ang Biblia po ay meron pong sixty-six books. Mm-hmm. At uh, makikita po natin dito yung mga covenants o testaments ng Diyos sa ating mga tao. Sa Old Testament, nakipag-deal ang Diyos sa bansang Israel sa pamamagitan ng mga prophets, sa pamamagitan din naman ng mga uh, hukom, mga hari, no? Na tulad nila David, tulad din ng mga uh, matatawag natin mga dalubhasa sa pagsusulat ng Biblia tulad ni Moises, no? Ayan po ang gusto ko pong sabihin po sa inyo. Pero pagdating po ng New Testament, it's only the person of Jesus Christ na talagang dapat nating itaas. Okay? Batid natin na ang person ni Jesus, since ito po ay new, new covenant na po, ito po ay uh, sapat na para sukat ikaligtas natin. So, ngayon po, sa panahon natin ngayon, New Testament na po tayo, meron po tayong Bible. sixty-six books all in all. At uh, Ito po ang uh, pinapa-meditate sa atin ng Diyos sa ngayon. Old Testament man yan o New Testament man yan. Kasi alam po ninyo, ang Old Testament, ito po ang shadow of the, uh, pwede ko sabihin, much better things to come. Yun. At syempre dumating na po si Jesus Christ. Siya po yung pinaka-importanteng persona ng Biblia. Okay? So, kaya nga naman po, makikita po natin dito, ang mga tao po ngayon, basa ng basa ng mga success books, no? Alam niyo yun, kung paano maging leader, the extraordinary leadership, mga ganyan, ng mga libro, mga binabasa po nila, no? Gusto nila maging leader, gusto nila maging successful, pero kalaunan makikita po ninyo, tinuturo din po ng mga aklat na yan, hindi ko po nila lahat, na magkaroon ng pride ang tao. Pero ang Bible po, ito po ay total opposite ng mga aklat na binabasa ng mga tao. Why? Bakit binabasa ng mga tao ngayon ang mga aklat na yan? Kasi gusto nila maging successful sa buhay. Pero hindi nila alam, ang dapat nilang basahin na libro ay walang iba kundi ang Bible. Nandyan po ang success natin sa Biblia. Minsan lang pong binanggit ang term na tagumpay o success. At yan po ay nasa Joshua chapter one verse eight. Okay? At kung na kay Jesus ka na, mananampalataya ka na ni Jesus, successful ka in any way. Subscribe ka na rito. Share mo ang video ito. I-share mo ang pagmamahal ni Jesus sa ating lahat. Thank you, and Jesus truly loves us all.